So, magpapalit na tayo ng ilaw. Ito yung ilaw na binili natin dati, oh. Nung March ko lang siya binili. And ngayon, it's September 1 na nabasted na siya. Hindi na siya bumubukas. So, buksan natin. Wala na. Yan. So, ganito siya maganda. Ito, tatluhan to. Yan. Mas matagal pa inabot itong tatluhan kaysa dito sa apatan na ilaw na yan. Pero maganda kasi dyan, napakaliwanag yan. So, kitang-kita talaga yung paligid dyan sa ilaw na yan. Pero ngayon, magpapalit tayo ng ganitong klase. So, medyo mabilis kasi na napupundi yung ganito. Kaya naisip ako magpalit sa ganitong klaseng ilaw. Sa tingin ko, mas matagal yung lifespan nito kaysa sa ganun. Yun nga lang talaga, ang advantage nito is mas malinaw talaga to. Mas maliwanag. Napakaganda ng liwanag niya. Okay, let's go. Palitan na natin. Okay, yan na. Napalitan na natin. So, ganyan yung liwanag niya. 15 watts yan. So, masyado siyang malakas dito para dito sa ganito kaliit na space. Mga ano kasi to, pang CR lang to. At ito naman na yung ginamit natin, yung pinalit natin. Meron ba ako dito? Wala. Ito, nagpalit na rin pala ako dito. Tingnan natin dito kung ano ilaw nila dito. Yan, ito tatluhan din pala. So, parehas lang dito. So, apatan kasi to. Yan. So, maganda rin talaga to. Hindi naman sa ang ano lang dito, ang problema lang, mabilis siyang napundi. Mabilis siyang napupundi talaga. Mga ano ba? So March, April hanggang ngayon, hanggang September 1. Hanggang 4 months lang yung lifespan niya. Sorry, 5 months pala yung lifespan nito. Pero ang maganda nito talaga, malinaw na malinaw to, maliwanag na malinaw. Ito naman, ito, yan, ibang klase naman to, 20 watts to. Pero mas malinaw pa, mas maliwanag pa rin ito. Compare dyan. So, ito kasi, kulay puting-puti talaga to eh. So, ayun, kung gusto niyo ng ganito, na maliwanag na ganitong ilaw, nasa description yung link. Kung gusto niyo naman ng ganyan, Ecolum, yan yung mga pinalit ko. Pwede rin kayong kumuha niyan. Nasa description yung link. And I'm bounce out.